Natin, oh.
Geng, geng, geng.
Kala nyo, di gilinis, gilinis yan, oh. <laughs> Pero first time ko na parang Mark, naglinis ka dyan sa salamin dyan, ah. <laughs> Galing, oh.
Linis-linis muna tayo yan.
Ganun ba?
General cleaning.
Akala ko taga-plastic ka lang ng paa ng manok, eh. Marunong ka rin pala ng ganyan.
Opo.
<laughs> Ay, si Jai, oh, naglilinis ng lababo. Oh, yan. Busy-busy yan. Geng, geng. Tamang busy-busy yan lang po kami dito. Yan. Lahat po yan, buong bahay. Isa-isay namin. Ako naman dito sa CR. Yes po. Maya-maya, record ko, idol, para maniwala kayo. Talaga tama mo, ah. Oh, pati rep, oh.
Siyempre.
Di po to for vlogging lang mga idol. Totoo po talaga yan. Ganyan po talaga si paring Mark.
Kailangan to.
<laughs> Ano po yan? Every week niya po yung ginagawa, promise. Hindi po scripted yan.
Grabe. Grabe ba?
<laughs> Tapos mamaya, patay yan mamaya. Ayun, oh. Patay tayo dyan kay Log.
Shout out!
Shout out kay Log. Ayun, oh. Sana ganun ka rin. <laughs> Yun ah. Ang ganda ata tama mo.
Siyempre, wala pang alak yan. Wala tayong alak.
<laughs> Wala pa ba? Kakaiba, parang ako rin yun ah.
Wala pang gasolina.
<laughs> Ayos ah. Yan, ganun yan. Yan, guys, yung CR. Yan, very good ah. Hey!
Ginagawa mo.
Oh, ayos ah! Ba't ngayon ka lang?
Kakauwi lang eh.
Ah, kakauwi mo lang ba? Kanina pa kami naglinis eh.
Oo. Linis ka lang. Doon ako sa ano, dyan ako sa hallway.
Nung hallway, sa laundry room ko maglinis.
Malinis na sa laundry ah.
Ah, malinis ka dyan.
Nalinis na nga yun.
Nino?
Nalinis na.
Madumi.
Laundry? Oy! Nagbibihis ako doon sa sinabi mo.
Idol, tamang linis tayo ng itong salamin ng ating shower. Alam niyo ba kung bakit kami nag-general cleaning? Ah, gawa na, may pupunta po kasing mga taga Philippine Embassy delegation dito sa amin, accommodation po, yes po. At bibisita rin po sila sa Masterwood. Kasama po nila is si Ma'am Raquel at ilang miyembro ng Peridot International po. Yes po mga idol. So, tamang general cleaning kami. So, ang sabi sa akin, delegation ng mga Pilipino kasi siguro 30 mahigit.
Siguro i-check yung kung kamusta kami dito, kung ano maglagay. Siguro may meeting, may tamang meeting-meetingan din yan mga idol. So, kamusta kayo? Ano bang ano? Siyempre may agreement din yung mangyayari. Sana maganda yung mapag-usapan nila. At kung sakasakali, hiring na naman yun mga idol. Yes. So, di ba kayo naniniwala sa akin? Wala kayo. Matik yan. Pag pumunta yan mga delegation ng Philippine Embassy dito, pati agency namin na Peridot International, isang legit na agency dyan sa Pilipinas. Naku, promise mga idol. Matik yan. Kakasunduan na naman sila kung ilang Pilipino ang kukunin nila per quota. Alam niyo kung bakit? Dapat kasi sa isang company, 20% lang dapat ang foreign workers at 80% naman ang kanilang local. Yes po. So, bali, gawa ng marami rin nawala mga Pilipino dito at may mga bagong factory bukas si Master Good, kaya mag-hire po yan sila. Yes po. Alam niyo, bakit? Kasi po may bagong bukas sa factory si Master Good po sa aming gilid ng main factory. Yes, mga idol. Yan, alam niyo na. Now you know kung bakit sila dito. Sana magkaroon nga nakasunduan na sana yung aming, kasi ibang company, yung ticket nila, kunyari magbabakasyon sila, hati. Sana magkaroon sila ng agreement nila ganun na, oh sige, oh, Master Good, sana ganito na lang, hati na lang yung pamasahe or libre niyo naman yung mga matatagal nyo na Pilipino dyan na gusto magbakasyon, di ba? Laking bagay din kasi yung mga idol. Alam niyo kung bakit? Kasi yung ticket dito, sa buti ng 300,000 foreign or 200,000, magkano rin yun? 30,000 pesos mahigit o 40. Balikan na yung mga idol ha. Tapos 50 pa minsan, 50 balikan. O magbabakasyon ka lang sa Pilipinas sa dalawang buwan, pero mas mainam na rin kahit paano kung magkaroon ng agreement sila na gano'n, di ba? Sana, so, tapos siguro, alamang sa malamang, ang tatalakayin dyan about sa mga Pilipino, mga nagsisitalunan na naman. Matik yun. Kasi nagiging mahigpit na rin kahit paano si DMW. Panay post ng mga, oh, doon na kayo sa mga legit na ano, iwasan yung mga third party na ano, gusto mag-broke sa inyo, makatawid. Tingnan nyo, hindi ako gumagawa ng kwento idol, tingnan ko mga post-post nila. Diba? Yan. Tapos na tayo dito. Bali mamaya, linisin ko naman yung loob niyan. Tapos ito naman tayo sa bathtub. Tingnan natin yung mga kasama natin sa labas. Ayan sila. Ayan si Jeng, busy busy. Linis. Ayan, Saldi, linis yun.
Ayun. Paring Mark, ayun. Oh, ayun. Wala, good morning eh, good morning. Ayan. Tamang linisan lang po kami dito. At si Alan bahala sa laundry room mamaya. Yay! <laughs> So yun po mga idol. Dahil sa palatakas si Alan, Alan, itong video to ay para sa'yo. Maglilinis ka ng laundry room. Tapos sa may gustong kumuha kay Alan, sa inyo na po siya. <laughs> Mem, kay Alan. Hindi, joke lang. Bahala, maglinis ka. Malinis din po yun si Alan. So yun po mga idol. Keep on supporting Peridot International. Pati ulitin ko mga idol, panigurado this year, mag-hiring na po ulit si Master Good. Promise po yan. Panigurado. Once na pumunta si Philippine Embassy, delegation nila, tapos si Peridot International kasama sila Ma'am Raquel, matik, yun ang pag-uusapan nila. Maliban sa mga kalagayan ng mga Pilipino dito, isa na rin yung pag-hire. Tapos sana magkaroon ng agreement na maganda rin po. Promise. Sana po. So, like, subscribe, don't skip ads mga idol. Nakakahinga na. So, hanggang dito na lang ulit. Bye!